Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudlamun." Katakutan ninyo ang araw na kayo ay ibabalik kay Allah subhanahu wa ta'ala at ibibigay sa bawat isa ang kung anumang kanilang nakamit na mga parusa at gantimpala, at hindi sila dadayain. Nang sinabi na ito ni Allah subhanahu wa ta'ala, bukod sa dakilang kahulugan ng aya na ito, ay ito rin ang kahuli-hulihang aya o talata sa Quran na ibinaba kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilang araw lamang matapos ang pagbaba ng aya na ito, ay sumakabilang buhay na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at ito ang pinakamatinding trahedya na hinarap ng umma o nasyon na ito ng mga Muslim. Ang aya na ito ay huli sa ibinaba ni Allah subhanahu wa ta'ala sa napakaraming mga magagandang aral na mapupulot dito na kung ating pangahawakan ay magpapatibay sa ating mga pananampalataya bilang mga Muslim. Unang-una rito ay sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala na katakutan natin ang araw ng paghuhukom, na kung kailan tayo ay ibabalik kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ng araw ng paghuhukom, ito rin ang araw ng pagtutuos, na dito ay tutuusin ang ating mga ginawa at titimbangin kung ano ang ating mga karapat-dapat na matatanggap na gantimpala at parusa. Ito rin ang araw ng katarungan, ng tunay na katarungan, dahil si Allah subhanahu wa ta'ala mismo magiging hukom sa araw na ito. Na tayong mga Muslim, naniniwala tayo na totoo ang kabilang buhay dahil dito sa mundo ay hindi talaga maitataguyod ng perpekto at ganap ang katarungan. Dahil ang tao, kahit anong pagsisikap niya na maging mabuting hukom o makatarungang tagahatol, merong mga bias o merong mga opinyon ang tao at limitasyon sa kanyang kaalaman at pagkakabatid na magiging sagabal upang siya ay maging makatarungan sa kanyang paghahatol. At napatunayan pa nga ng mga siyentipiko na sa maraming pagkakataon ay mas nabibigyan ng mas mababang hatol ang mga tao kung sila ay magaganda o mga gwapo. Samantalang sa araw ng paghukom na si Allah subhanahu wa ta'ala mismo ang maghahatol, hindi niya tinitingnan ang itsura ng tao. Bagkus ang titingnan niya ay ang ating mga gawa at ang ating mga puso.
Sinabi rin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa aya na ito na ibibigay ang nakamit ng sinuman, na dito ay ibibigay ang karampatang gantimpala at parusa sa kanila, na sino mang nanampalataya at hindi sumamba sa iba pa liban kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, gumawa ng mabuti at humingi ng tawad sa kanyang mga kasalanan at parating nagbabalik loob kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, sila ay maaaring papasok na sa paraiso ng tuloy-tuloy. At sa araw naman ng paghuhukom din, sino mang nagtambal kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, sila ay diretsong ipapasok sa impyerno, lalo na kung sila ay namatay na hindi sila nagbabalik loob kay Allah Subhanahu wa Ta'ala mula sa matinding kasamaan na ito. At maging ang mga mananampalataya ay maaring ipapasok din ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa impyerno kapag sila ay namatay na sila ay mayroong mga kasalanan na hindi nila naihingi ng tawad kay Allah Subhanahu wa Ta'ala o kaya ay hindi pinatawad ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subalit kung ang mananampalataya ay mayroong ganitong kasalanan, maaring mananatili siya sa impyerno ng ilang panahon. Subalit balang araw ay hahanguin siya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala mula sa impyerno at ipapasok sa paraiso na doon ay mabubuhay na siya habang panahon. Wahum la yudlamun. Na sila, ang mga tao, ay hindi dadayain. Na dahil si Allah Subhanahu wa Ta'ala ay magiging makatarungan sa kanyang paghatol dahil ito ay kanyang katangian, ang bawat isa sa mga hahatulan ay walang maikakatwiran sa ihahatol sa kanila at silang lahat ay haharap kay Allah Subhanahu wa Ta'ala na mga sumusuko at tumatalima na lamang kung sila ay ipapasok ba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa paraiso o ipapasok sa impyerno kasama ang lahat ng mga gantimpala na dapat nilang matanggap o parusa na dapat nilang matanggap. Katakutan natin ang araw na tayo ay ibabalik kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, na dito ay makakamit ng bawat isang dapat nilang makamit at walang sino man sa atin ang dadayain sa araw na ito, ang araw ng paghuhukom.